Hello guys! So nandito tayo ngayon sa ito mismo yung pakwanan na actually ito ay na naarado na. Eh yun nga, sobrang maulan dito kaya naman paparado pa naman isang beses. Pero ito naarado na, nabungkal na. So dudurugin na lang yung lupa. Ayan oh. Dinamo na dahil uh, maulan na. Kaya pagka nagtanim ng pakwan, so maaaring hindi magkaig kasi sobrang ulan na. Ilang buwan na rin umuulan dito. Ayan, hanggang ngayon oh. Ayan. So in-update ko lang kayo. So ito na yun guys. Itong kabaak naman ay ito, ah, itong banda rito. So hindi pa siya naarado. Bali ito lang yung naarado ngayon. Ayan, hanggang doon. So hanggang ano, hanggang hindi pa naarado at maulan pa, bali nagkaroon sila ng libangan. Uh, nag-alaga uh, kami ng baboy. So sila papa, sila mama nag-alaga ng baboy doon sa may ano, banda doon naggawa ng kural. Maraming baboy na rin. Tsaka yun, uh, kalatiya, babuyan. Yan pinakalibangan nila ngayon kasi tingga tayo ngayon sa pakwan kasi ano, walang uh, sabi nga ay ano, hindi makapagtanim. Sobrang ulan kasi dito, ma, ma, masisira lang ang pananim eh. <laughs> Para may balibulan sa loob eh. Kalawang. Meme! Ayan guys. Yan guys, update ko na lang kayo ulit sa susunod ha. So maraming maraming salamat. So sana kahit ganito, uh, enjoy kayo sa panonood at uh, huwag makalimutan mag-subscribe para lagi kayong updated sa aking video. Salamat po. Bye-bye.